Ayan guys, ang dami na naman, ang daming itlog. Hinati na ng inahin. <laughs> Ayan pa sa kabila, oh, hinati niya na. Bale, 3, 6, 8 sa kabila. Ito naman, 3, 6, 9, 12, 13. Bale, 21 pieces na egg. Ayan, oh. Yes. Ito guys, malimlim na pala. Ayan. Bibilangin ko pa naman sana kung ilan yung itlog niya, pero malimlim na. Ito guys, ayan. Malimlim yung isa. Meron doon tatlong itlog. Tapos dito, ewan ko ilan to. Hindi ko na. Ayan. Apat. Tapos ayan. Ang dami. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 pieces. Yung dalawa, wala pang laman. Guys, wala pa. Guys, lima pala yan. Ayan, dito sila sa nagsasama-sama, oh. <laughs> Mainit kasi na. Sobrang tirik ang araw. Yan pa ibang grupo. Natin yung inahin dito. Ayan. Tingnan niyo. Ayan, guys. Guys, may isang itlog. May isang itlog na. Siguro may unang itlog dito. Nasa lalay.